Mga kababayan, sa punto pong ito, pag-usapan na natin ang mga pinakabagong update patungkol sa mga programa ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. dito lamang sa Mr. President on the Go. Una nga po dyan, babiyahe pong pa-Brunei at Singapore si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Sa pre-departure briefing sa Malacanang, sinabi po ng Department of Foreign Affairs o DFA spokesperson ni Ma'am Maria Teresita Daza na inimbitahan ang Pangulo ni Sultan Hassanal Bolkiah para sa isang state visit. Kakamustahin din po ng ating Pangulo yung mga kababayan natin sa Brunei na tinatayang nasa 25,000 na naninirahan sa naturang bansa. Makikipagpulong din po ang ating Pangulo, as usual, sa business sector para ma-promote ang trade at investments relation sa pagitan ng Pilipinas at Brunei Darussalam. Mula po sa Brunei, ay babiyahe naman ng ating Pangulo kasama si First Lady Liza Araneta Marcos sa Singapore para magtalumpati naman sa 2024 International Institute for Strategic Studies o IISS Shangri-La Dialogue. Mga kababayan, ang naturang dialogo ay mahalagang pagpupulong sa ASEAN na nakasentro sa mga usaping pangseguridad, hindi lamang sa rehiyon kundi maging sa buong mundo. Samantala mga kababayan, patungkol naman po sa mga umiiral na Bagyong Aghon sa ating bansa, ipinahayag po ng ating Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na nakapamahagi na ang ating pamahalaan ng nasa 1.2 million pesos na humanitarian assistance para po sa mga kababayan nating naapektuhan ng Bagyong Aghon. Ayon po sa ating Pangulo, naghahanda na rin ang gobyerno ng mahigit 3 bilyong pisong halaga ng pondo para ipantulong po sa mga nabiktima o naapektuhan ng bagyo. Mga kababayan, ito po yung mga naka-preposition goods at stockpiles upang masiguro ang mas malawak at mabilis na tulong para sa ating mga kababayang naapektuhan ng Bagyong Aghon. Kaysa po na dito pa kukunin sa national government mula dito sa Maynila, eh nag-ready na po sa mga satellite offices ng DSWD ang ating gobyerno ng mga stockpiles para direkta nang makakarating sa ating mga kababayan maging sa mga malalayong lalawigan. Nais pong matiyak ng ating Pangulo na maayos ang kalagayan ng ating mamamayan. Base po sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, mahigit 2,000 individual po na kababayan natin ang patuloy na apektuhan ng Bagyong Aghon. Inaghayag naman ng PAGASA na patuloy na kumikilos ang Typhoon Aghon pahilagang silangan sa katubigang sakop ng Casiguran Aurora. Kagaya po ng Pangulo, dalangin din po natin ay makalabas na ang bagyong ito nang hindi naman nag-iiwan ng matinding pinsala.
Bagamat meron na pong mga naitala. Sana naman wag na madagdagan. So mga kababayan, patuloy po yung nararanasan na epekto ng Bagyo Aghon sa ibang lugar. Dalangin po natin na lumipas itong bagyong ito sa lalong madaling panahon. At yan po muna ang ating update ngayong umaga. Abangan ang susunod nating pag-uusapan patungkol kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. dito lamang sa Mr. President on the Go.